Mga good ones, naranasan nyo ba yung feeling na habang nasa biyahe, hindi inaasahan pero may makikita kayong magagandang spot? Ganyan ang Tarlac. Baka hindi sumagi sa isip nyo bilang isang travel destination, pero pag nandito ka na, hindi mo na gustong umalis.
Huwag muna tayong umuwi. Dito muna, muna.
Ngayong araw, samahan niyo ako sa isang ride na puno ng unexpected discoveries. Tuklasin natin ang natatagong ganda ng probinsyang ito. Mula sa magandang view hanggang sa masasarap na kainan. Let's go! Dati-dati ang Tarlac ay dinadaanan lamang papuntang Baguio o Norte. At ang aking pagkakaalala, ito'y panay tubuhan at palayan lamang. Unang stop natin, ang Monasterio de Tarlac sa bayan ng San Jose. Itinalaga ng Department of Tourism bilang most revered pilgrimage site sa Central Luzon. Dito makikita ang thirty-foot statue ng Risen Christ at isang maliit na piraso o relic ng True Cross, ang krus na pinaniniwalaang pinagpakuan kay Hesukristo. Minsan akala mo ikaw ay nasa Brazil dahil para siyang si Christ the Redeemer. Tahimik, malinis at presko ang hangin dito. Saktong-sakto para sa mga gusto magdasal at magnilay-nilay habang nasa tuktok ng bundok. At masarap din ang kanilang coffee shop dito, lalo na't pag natikman mo yung kanilang batirol.
View deck na tayo ba? Ha? View deck na.
Sunod naman, kung mahilig kayo sa scenic views, hindi pwedeng palampasin ang view deck sa Sitio Baag.
Oh, buwan ng Mayo, nung tayo ay naglalakad.
Mataas ang daan paakyat, pero pag nasa taas ka na, grabe sulit. Panoramic view ng kabundukan, puro luntian na nakaka-relax tingnan.
Mga
Kung trip mo naman ang moto camping, may malapit na spot na nasa Sitio Baag lang din, ang R D C Nature Farm and Campground. Maganda view at hindi pa masyadong matao. Malinis ang camping grounds, pwede magtayo ng tent o magrenta ng kubo para sa mas komportableng tulugan. Sa Tarlac, hindi lang magandang tanawin ang hahangaan mo, pati ang lasa ng kanyang pagkain may kwento. Dito nagtatagpo ang lutuing Ilocano at Kapampangan. Kaya bawat putahe ay may dalang tradisyon at kasaysayan. Ganyan ang Tarlac.
Sa buhay
Mula sa malutong na bagnet at malasang pinakbet hanggang sa sizzling sisig at malinamnam na kare-kare. At syempre isama mo na yung paborito kong buro. Siguradong mabubusog ka sa sarap. Kung may isang selebrasyon na sumasalamin sa yaman ng kultura ng Tarlac, ito ang Kanlahi Festival, isang pagdiriwang ng pagkakakilanlan ng mga Tarlakenyo. Sa musika, sayaw at masasarap na pagkain, ramdam mo kung gaano katatag, kasigla at kayaman ang kultura ng probinsya. At syempre, kung nagutom kayo pagkatapos ng lahat ng adventure, aba, pwede pa kayong dumaan sa Modita Glamping and Villas Resort sa San Jose. Back to basics dahil simple ang lugar. Mga kubo, fresh air at naliligiran ng palay. Pero ang pinaka-surprise dito, may Italian restaurant sa loob at ang bestseller nila, wood-fired pizza. At kung trip ninyo, ulitin ang experience sa city, may branch din sila sa Salcedo, Makati.
Sabi nga nila, minsan ang magandang lugar hindi mo mahanap. Sila mismo makakahanap sa iyo habang nasa biyahe ka. Tarlac may not be on your usual travel list, pero pag napunta ka rito, siguradong babalik ka ulit. Sana makabisita kayo sa Tarlac at suporta ng Philippine Motorcycle Tourism. Nag-enjoy ka na, nakapag-relax ka, at higit sa lahat, natulungan natin ang mga maliliit na negosyo at komunidad. At syempre, nais natin pasalamatan ang aking kaibigan na si Governor Susan Yap at ang aking laging kamotor sa mga kabundukan ng uh, Tarlac na si Congressman Christian Yap sa kanilang magandang ginawa para sa probinsya ng Tarlac. Maraming salamat mga ka-good ones. Ride safe lagi at kita-kits sa next trip.